Bakit malungkot ang beshi mo? <laughs> Ganun kasi kami pag nalulungkot dito, pumupunta kami sa mall. Nag-Canada na, hala siya. Oh, na-afford ko na. <laughs> Char. Na-afford. Hindi kasi yung purchasing power nila dito ay malakas, mataas siya. So, mga ilang oras or ilang days mong trabaho, pwede ka na makabili ng mga signature na mga items.
Bilisan mo, so gaano kalakas?
So, eto, ay!
Ang daming sinasabi, gaano kalakas ang purchasing power.
<laughs> Ayan, ayan na, ayan na.
What's your story? Lights a spark. We're dreamers. Don't care what other people say.
So, ngayon, mag-unboxing tayo. Di ba nga, kakapasa ko lang sa driving exam. So, kailangan ng reward ni self. So, ayan. Pumunta ako sa Marshalls, dun sa may Saint Foy, Saint, paano ba yung <laughs> pronounce yun? Foy? Saint Foy. Okay. Pumunta ako sa Saint Foy, bumili ako ng shoes. Yung nabili ko ay yung Puma. Kaso, yung ano kasi niya, yung, yung style kasi niya, kagaya siya ng sa Nike, yung Panda. So, since Puma siya, wala lang, nagbago lang yung isip ko. Kaya binalik ko na lang doon. At super easy lang mag-return ng items sa mall, kahit saan. Tapos tatanungin lang ko ano yung reason. Sabi ko, I just want another brand. So, ayun, um, binalik lang kagad. Tapos, full refund. Tapos, pumunta ako sa isang mall. At eto na nga, papakita ko sa inyo. And that's it, guys. Alas singko na. So, uwian na. Ganun lang yung mall nila. Hanggang five lang. May mga nalungkot. <laughs> uh, may, may ano pa dyan sa loob niyan. Huwag mong itago. <laughs> Ayan, alas singko lang talaga yung mall dito. Tapos pag Thursday, tsaka Friday, nine P M So, work-life balance. Pero pakita mo ngayon sa loob kung ano nabili mo. <laughs> Ah, diretso yan sa Sephora, Bath and Body Works. Ito yung sa akin. <laughs> Hindi, yung una munang ano, <laughs> Children's Place. Kasi yung size ko, dun lang talaga siya sa ano, pang children na size sixteen. So, pumunta ako sa Children's Place since malapit na yung winter, bumili ako nito, pang ski. Oh my gosh. Sem- Siyempre, isa akong, isa't kalahating kuripot. Nakasale lang to, nakasale lang to guys. May nakita ako dun na sa sixty dollars. Ay hindi, sixty-six dollars sa mga seventy-seven times four. two thousand eight hundred yung ski pants. So, hindi ko yung binili. Yung binili ko ay eto, nasa thirty-seven. Um, thirty percent off. So, nasa around mga less than one thousand five hundred. Etong pants. Yan! Ready na mag-ski! At yung next, yung nabili namin, ay Sephora. <laughs> Sa Sephora. Ito yung sikat na store para sa mga beauty products. Beauty. <laughs> Buksan natin. Hala siya. Oh, The Ordinary. Ano lang yan? Um, serum. Para ano, hindi tayo ma-stress ng very light dito. Tapos, ito pa. Ay, joke lang. Ah, at ito na nga ang finale. Actually, <laughs> ayaw talaga i-reveal kung ano yung binili. <laughs> Magkwento muna tayo. Yung sahod mo kasi dito ay kaya mo nang bumili ng mga, mga signature na mga items. Kasi back in the Philippines, kailangan ko pa maghintay ng thirteen month pay, yung tax refund, bago ako makabili ng sapatos na medyo mura-mura lang. Yung hindi talaga siya super branded. So ngayon, nag-Canada na, hala siya. Oh, na-afford ko na. <laughs> Na-afford. Hindi kasi yung purchasing power nila dito ay, yung purchasing power, malakas, mataas siya. So, mga ilang oras or ilang days mong trabaho, pwede ka na makabili ng mga signature na mga items.
Bilisan mo, so gaano kalakas?
So, eto, ay!
Ang daming sinasabi, gaano kalakas ang purchasing power.
<laughs> Ayan, ayan na, ayan na, ayan na. <laughs> May nagre-reklamong kapitbahay <laughs> kasi sinususpense ko. Ayan na.
Napapaliwanag eh.
<laughs> Napali- <laughs> Buksan natin, buksan natin.
Gaano, so gaano kalakas? O, dali, gaano kalakas?
Sabay-sabay natin buksan. Ay, naku naman talaga. Kasi ganito yun. <laughs> Wala kaming O T dito, guys. Wala kaming O T. Ayan, binuksan ko na, binuksan ko na. <laughs> Oh my gosh. Ito yung first na shoes ko na Jordan. Hindi talaga ako mahilig sa mga ganitong item. Sa Pilipinas, tamang sapatos lang, tamang, tamang may isusuot lang, ganun. Eh dito, kaya naman. <laughs> Tingnan natin kung anong kulay. Ito, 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 ito. <laughs> Hala! Hala siya. Oh, oh my gosh. Pero syempre, mm, ayan o. Di ba kanina, yung pants ko kasi na pang ski, pang sa, sa ano, um, kid size. So ngayon, yung nabili ko ay pang kid size din. Ayan. Ah! Magkano? Nasa ano lang to. <laughs> one hundred five plus tax. So magkano yun? one hundred five. Nas, nasa ano lang yun, guys? four thousand eight hundred. Ah, meron ka ng ganito sapatos, oh. Hindi ko favorite ang pink. Hindi talaga favorite. So, ayan. Ala, dami ng basura. <laughs> Ganyan malungkot ang beshi nyo. Please, punta na kayo dito sa Canada. Mabibili nyo yung lahat ng mga gusto nyo pag nalulungkot kayo. <laughs> Char. Tama. <laughs> Diba? Ang saya dito magtrabaho sa abroad. Kasi nga, na-afford mo na lahat ng mga gusto nyong bibilhin. Pero kasi, yung sahod namin, malaking chunk ay napupunta din sa Pilipinas. We paid our bills here in dollars. Nagpapadala din kami sa Pilipinas to support our family. So, oh, sa mga sa O F W, deserve natin to, guys. Na ano, ito. <laughs> Diba? So, ayun lang. Isa lang sa mga pang-motivate sa mga besties natin kung, kung gaano nga ba kasaya magtrabaho dito sa Canada. <laughs> Wow, Canada. Siyempre, minsan nalulungkot din tayo kasi malayo tayo sa family. So, kailangan natin mag-sacrifice. Tsaka, konting reward na din para sa sarili. Kagaya na to, konti lang. <laughs> Ayan oh, ang ganda. Talaga guys, sa Pilipinas, hindi, hindi ako bumibili ng mga ano, mamahaling sapatos. Siguro yung pinakamahal na sapatos na nabili ko na sa two five, hindi umabot ng three thousand sa pagkakaalala ko. Never. Kasi ano, bibilhin ko na lang ng bigas tsaka pang ulam kaysa sapatos. <laughs> Tapos pag dito naman, pag nalulungkot ka, punta ka lang sa mall. Ganun. Afford mo lahat, yung mga Coach na yan, na bag, Nine West, Guess. Kahit every week, kaya mo yan. So, syempre, kailangan priorities. Kung ano yung mga priorities natin. Hindi naman pwedeng every week bibili tayo ng mga kung ano-ano, di ba? <laughs> Hala, ang ganda guys. So, magti-TikTok ako, sasayaw ko, gamit ko to. Lagi, subscribe kayo ha. I-follow nyo ako sa TikTok. Ayan, oh, ang ganda! And this is Leona, your B F F in Canada. <laughs> And bye for now. See you in my next vlog.